Hey yo, what's up mga kaparmers? Magandang araw po sa inyong lahat. So yan, sa mga nagtatanong po kung anong trabaho ni Ka Farmers dito sa South Korea bilang isang seasonal farm worker. Sa ngayon po, ang trabaho po ni Ka Farmers ay sa chili farm. Bali, kami po yung nagtanim at kami rin po yung mag-aani. Paulit-ulit lang po yung ginagawa namin sa araw-araw simula noong siya ay mamunga at noong pwede nang anihin. Ayan, umaga hanggang hapon, wala po kami gagawin kundi mag-ani na mag-ani sa dami po ng sili na tanim ni Naamo. So yan mga kaparmers, sa mga nagtanong, di yan, alam nyo na kung anong trabaho ni Ka Farmers ngayon kasi noong, noong last two years ay uh, doon po si Ka Farmers sa sa cucumber at sa cherry tomato. Okay, so sa ano po yun, sa Chuncheon City po yun, yung cherry tomato at saka pipino. Ngayon po ay nandito po si Ka Farmers T V sa sa Inje. Nandito po si Ka Farmers sa Inje at uh, ito nga po yung mga tanim, uh, sili. Sili lang po yung tanim namin dito, kaya panay sili lang po yung aanihin ni Ka Farmers. So ayan mga kaparmers, uh, magandang araw po sa inyong lahat at God bless you po. Huwag pong kalimutan na mag-subscribe, like, and share po dito sa YouTube channel ni Ka Farmers T V. Maraming maraming salamat po at God bless.